Matapos makita ng IDF ang mga footage na may kaugnayan sa pinuno ng militar ng Hamas na si Muhammad Deif, ang pinakamahalagang tanong ay nananatili: nasaan ngayon si Muhammad Deif? Siya kaya ay buhay pa o nakatakas na sa ibang bansa? Maaari ding nasa Gaza pa ang pinakamataas na pinuno ng AL QASSAM Brigade ng Hamas. Pero bago ang lahat, kung bago ka palang napadpad sa aking channel, isubscribe mo na yan, mag-like at pindutin mo na din ang notification bell para palagi kang updated sa mahahalagang kaganapan sa Pilipinas at maging sa Israel at Ukraine. Tara, simulan na natin. Ang paghuhukay ng IDF ng isang network ng mga tunnel sa hilagang Gaza sa ilalim at sa paligid ng punong himpilan ng militar ng Hamas at ang pagtuklas ng mga video footage, dalawang wheelchair, intelligence at mga dokumento na may kaugnayan sa pinuno ng militar ng Hamas na si Muhammad Deif ay mga kahanga-hangang tagumpay ng militar at katalinuhan. Gayunpaman, sa gitna ng patuloy na debate tungkol sa kung gumagamit pa rin ba si Deif ng wheelchair o kung kaya niyang maglakad ng mag-isa, maaaring mawala ang pinakamahalagang tanong: nasaan si Deif ngayon? Kinumpirma ng mga source ng IDF na hindi pa rin nila alam dahil kinokontrol ng militar ang karamihan sa hilagang Gaza. Ipinapalagay ng intelligence ng IDF na tumakas si Deif patungo sa timog Gaza mula sa kanyang punong opisina ng punong tanggapan ng militar pagkatapos ng pagsalakay ng IDF noong huling bahagi ng Oktubre. Ipinapalagay din na si Deif ay nasa Khan Yunis, kung saan nagmumula ang kanyang lahi at kung saan maaaring itatag ng teroristang puwersa ng Hamas ang kanilang pinakamahalagang natitirang depensa. Gayunpaman, ang mga ito ay lumilitaw na mga edukadong hula. Maaaring siya ay malapit sa Khan Yunis sa ilang mas maliit na nayon na maaaring baliwalain ng mga puwersa ng IDF, o maaaring tumakas siya sa Rafah upang maging malapit sa sensitibong lugar ng Philadelphia Corridor sa hangganan ng Egypt na halos iniiwasan pa rin ng IDF. Posible pa nga na tumakas siya sa Egypt, kung saan maaari siyang maglakbay sa kalaunan sa maraming lugar sa buong mundo na magbibigay ng ligtas na daungan sa mga terorista ng Hamas. Sa ilalim ng linya ay 10 linggo sa digmaang ito. Ang IDF ay hindi pa napaslang o naaresto si Deif, maging ang kanyang kababayan, ang pinuno ng sibilyang Gaza na si Yahya Sinwar.
Makalipas ang mahigit 2 linggo mula noong pinasok ng IDF ang Khan Yunis, walang mga palatandaan na malapit na itong malutas ang palaisipan sa lokasyon ng mga pinuno ng Hamas. Bilang kahalili, maaaring alam ng IDF kung nasaan sila at maaaring sadyang iniiwasan sila dahil maaaring ginagamit ng mga pinuno ng Hamas ang malaking bilang ng mga hostage ng Israel bilang mga kalasag para sa proteksyon ng grupo. Ayon sa teoryang ito, sinusubukan ng IDF na sakupin ang buong Gaza, maliban kung nasaan ang mga pinuno ng Hamas, upang ihiwalay sila at maiwasang malagay sa panganib ang mga bihag. Sa makatuwid, hangad ng Israel na burahin agad ang pinakamatataas na pinuno ng Hamas. Subalit, kailangang timbangin, hindi maaaring sapilitan, lalo na kapag alam nilang nasa peligro ang buhay ng mga bihag o iba pang mga inosenteng sibilyan sa Gaza. Ang tanong kung ano ang magiging kapalaran nina Deif at Sinwar ay isa sa pinakamahalaga sa digmaan. Sa mga tuntunin ng pagkalkula kung kailan matatapos ang digmaan at kung gaano kalaki ang magagawa ng Gaza na lumipat mula sa Hamas at umalis sa teroristang grupo sa nakaraan nito. Hanggang sa mahanap o magpasya ang IDF na habulin ang pinuno ng militar ng Hamas. Ang pinakamaraming magagawa ng publikong Israeli ay ang paghanga sa mga bagong tuklas na nagpapahiwatig ng kanyang katayuan sa kalusugan at kamakailang kinaroroonan. Dalawang wheelchair na estratehikong inilagay malapit sa mga tunnel shaft at isang elevator malapit sa kanyang opisina ang mariing iminungkahi na minsan ay gumagamit siya ng wheelchair. Isinasaad din nila na inuuna niya ang patuloy na paglipat-lipat upang suriin ang katayuan ng kanyang mga puwersa sa kabila ng kapansanan sa pamamagitan ng paglalagay ng mga wheelchair sa maraming mga strategic na lokasyon sa ilalim ng lupa na lumabas sa lugar. Ipinapakita pa nga sa mga video na naglalakad siya ng walang wheelchair na inilalaya ng isa pang miyembro ng Hamas. Ang mga wheelchair ay maaaring mula sa kanyang nakaraan o maaari lamang niya itong gamitin paminsan-minsan. Ngunit ang pinaghalong mga wheelchair, mga video at mga dokumento ay nagbigay ng pinakamalinaw na larawan hanggang ngayon kung ano ang hitsura ng pinuno ng militar ng Hamas ngayon o kahit ilang linggo pa ang nakalipas. Makakatulong ito na makilala siya sa hinaharap at ipahiwatig ang kanyang kasalukuyang kalagayan ng kalusugan.
Ang kanyang katayuan sa kalusugan ay lubos na pinagtatalunan pagkatapos ng pitong pagtatangkang pagpatay sa kanya sa loob ng mga dekada, kung saan apat dito ang halos nagtagumpay at ang ilan ay malubha siyang nasugatan, kasama na noong 2014 Gaza conflict. Hanggat hindi maihaharap ng IDF si Deif sa hustisya, ang mga side debate na tumutukoy sa misteryoso at kasumpa-sumpa na alamat ng Hamas ay patuloy na mangingibabaw sa diskurso ng bansa. Maraming salamat po sa inyong suporta at sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay maaari kang mag-iwan ng like at mag-subscribe at magkomento kung ano sa inyong palagay. Gaano ba kahalaga sa IDF na mahuhuli si Deif o mapaslang? Bakit ganon na lamang kapursigido ang Israel na burahin ang mga pinuno ng Hamas kasama si Deif? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong opinyon. Hanggang sa muli, El Profesor.